Power of discipline actually is the spiritual disciplines that we are talking about, but it has its, uh, you know, uh, beautiful function, uh, practical function about what discipline can actually do for our lives. So today, ang pag-uusapan po natin, how does discipline make me better? Yes, because of spiritual disciplines or dis- discipline in general that comes from the Lord, magiging mas mahusay po tayong nilalang. Second Timothy chapter one verse seven, and I'm reading from the Amplified Version again. Kung appropriate po, pwede po kayo tumayo with me. Sabi po rito, "For God did not give us a spirit of timidity or cowardice or fear, but He has given us a spirit of power and of love and of sound judgment and personal discipline." Ano po ibig sabihin ng personal discipline? Abilities that result in a calm, well-balanced mind and self-control. And may the Lord add power to the reading of His mighty word. Let it let it sink in. Hayaan po natin na ma-absorb natin yung sinabi ng Panginoon sa atin today. Yan po ay nanggagaling sa Panginoon. Yan po ay pangako ng Panginoon sa lahat ng mga anak niyang tumanggap sa Kanya bilang Diyos at tagapagligtas. Ulitin ko po, I'm just being led to read it uh, to you again. For God did not, hindi niya tayo binigyan ng spirit of timidity or cowardice or fear, but He has given us a spirit of power and of love and of sound judgment and personal discipline, which means abilities that result in a calm, well-balanced mind and self-control. So before we continue with our message, manalangin po muna tayo. Hallelujah, Panginoon. Maraming salamat po sa oras na pinagkaloob niyo sa amin. Pakibisita niyo po, Ama, ang lahat ng mga nanonood ng video na ito, either live or on demand. I pray wherever they are, visit their space, visit their place. Kung sila po ay nasa tahanan nila, Panginoon, bisitahin niyo po sila ron. Kung sila po ay nasa trabaho, pakibisita niyo po sila ron. Kung sila ay bumibiyahe, wherever they are joining us, Panginoon, to listen to your word, please visit them. Let them experience your power. Let them experience your love. Hayaan niyo po, Panginoon, na maranasan ka nila in a very personal way. Hayaan niyo, Panginoon, na ang kanilang puso at isipan ay mabuksan. Na isantabi nila ang lahat ng mga bagay na maari, Lord God, na makagambala sa kanilang pakikinig o panonood, Panginoon, ng iyong mensahe. Hayaan niyo, Panginoon, na sa ibuturan ng kanilang puso, maghanap po sila ng pagbabago sa kanilang buhay at kayo ay kanilang matagpuan. Dahil kayo, Panginoon, ang Diyos ng pagbabago, Diyos ng pag-asa, Diyos ng kagalingan, Diyos ng pag-ibig, at Diyos ng kasiguraduhan.
Alam po namin, Panginoon, pag kami ay humawak sa iyo, umangkla sa iyo, ang buhay namin, Panginoon, ay hindi lamang magiging makabuluhan. Kung hindi, Panginoon, ito ay buhay na maaring kakitaan ng inspirasyon ng ibang tao. Malalagpasan namin, Panginoon, kung anuman ang aming pinagdadaanan dahil maari namin itong masuko sa inyo. Ayon sa inyong salita, ang kapangyarihan, Panginoon, ng pagsuko ng lahat ng mga bagay sa iyo ay magdudulot, Panginoon, ng presensya mo sa aming buhay, ng karunungan na mula sa iyo upang masolusyonan, Panginoon, ang lahat ng mga problema, lahat, Panginoon, ng uh, pagsubok o persecution sa aming buhay sa pamamagitan ng grasya mo. So ang hiling ko po, Panginoon, baguhin niyo kami sa pamamagitan ng aming pagpapasakop, pagsuko sa iyo, at hayaan niyo, Panginoon, na maranasan namin ang iyong presensya sa isang napakamapayapa, kalmado at makapangyarihang pagkakataon. Ito po ang dalangin namin sa ngalan ni Jesus. Amen. So ituloy po natin ang ating pag-uusap. Napaka-importante po talaga na magkaroon tayo ng disiplina. Sabi nga po ng mga ibang mga huhusay na ano no, na mga fitness experts, importante ang disiplina if you want to be healthy. At ang disiplina po is uh, in this case, uh, from Second Timothy chapter one verse seven, it comes from the Greek word sophronismos, which means self-control, which means self-discipline, prudence. Ang sabi po dyan, ito po ay na, ano, na defined as, according to the Bible, an admonish, ano, admonishing or calling to soundness of mind. Okay? Uh, to moderation and self-control. Self-control, moderation, correction, and discipline. Ibig sabihin po, yung isipan natin ay kalmado sa kahit anong pagkakataon. Tayo po ay makakapagdesisyon ng hindi nagmamadali, hindi natataranta, hindi nalilito. Ang ating mga sasabihin po ay dadaan sa ating isipan. May filter po tayo mula sa ating isipan. Kaya nga po sabi ng Panginoon sa Philippians chapter four verse eight, sabi po, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is just, whatever is fair, whatever is admirable, whatever is lovely, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. So nagfi-filter po siya. So even before something comes out of our mouth, maayos na po siyang lalabas kahit dumaan po siya sa ating isipan at na-filter siya o siya ay na, na, nasala ng salita ng Diyos. Para ang sasabihin natin ay hindi makakagambala o makakasakit ng damdamin ng ibang kapwa, ngunit ito ay makapagbigay ng buhay sa kanila. At yung mga desisyon natin at pagkilos natin ay magbibigay ng pagpapala sa ating buhay. Hindi tayo madidiskaril. Kaya nga po, marami po mga tao na lulubog sa utang kasi uutang hindi pinag-iisipan ng kanilang gagawin. Ngunit kung may disiplina tayo, ibig sabihin pwede tayong umangkla sa Panginoon at hindi tayo magkakaroon ng utang na magpapahirap sa atin.
Tayo po ay mabubuhay ng walang utang at kung sakasakaling nagkaroon tayo ng utang, bibigyan tayo ng Panginoon ng kapangyarihan para mabayaran agad-agad ang utang na yan dahil ayaw ng Panginoon sa kanyang mga anak na merong utang. Ang sabi po sa Collins English Dictionary, the quality of being able to behave and work in a controlled way which involves obeying particular rules or standards. In this case, ang pinag-uusapan po natin, rules and standards of the Bible mula po sa Panginoon. Because we can never go wrong kung susundin po natin ang Panginoon at ang kanyang salita.